Magkakape pala ako. May kape pala dito. Ang sarap. Actually guys, gusto kong i-rebook yung ticket ko. Hindi ko alam paano. Tawagan kong kapatid ko. Rebook ang flight as early as kung pwede. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. My God, 7 days pa. Okay, 17, 18, 19, 20, 21. 15 tayo ngayon. 16, 17, 18, 19, 20, 21. Nako, 6 days pa. Nabusog na ako. Meron pala ditong ring light. Pwede ba hilain yan? Ilapit sa mukha ko.
Ay, dumidikit talaga yung ano ko. Mali yung lagay ko na ano. Eyeliner. Yung pandikit, yung double purpose pala yun. <coughs> My God. <coughs> Ay, excuse me. <coughs> Mali talaga yung nilagay ko. Yung pandikit, yung ano, double purpose, may glue kasi siya. Lagyan mo siya ng ano. <coughs> Yun ang nilagay ko.